Hi, good afternoon. This is
Lovely Ganda Beautiful G.
and Ang lulutuin namin ngayon ay goto.
Goto?
Yes.
Parang masarap yan.
Kasi di ba tag-ulan?
Ah, ganun ba?
Yes, kailangan natin magluto ng goto.
Ayun pala.
Tinuruan tayo ni Chef Alvin paano magluto at saka preparation.
Wow, okay. Si Chef Alvin pala. Namimiss ko yung mga ganyan eh.
Oo.
Di ba? May nagluluto.
Oh, sabihin mo na yung mga recipe.
Wow! So, ang recipe natin ay malagkit na rice and ginger and anong tawag dyan? Sibuyas, bawang, asin, and
Sibuyas, bawang, asin, turmeric, chicken cubes, Ajinomoto.
And ito yung pinaka pampasarap.
Sarap.
Ayan po, paborito ng lahat.
Ayan.
Natin, di ba? Gusto-gusto natin yan.
Bitukang baboy ba yan? Yan, bitukang baboy.
Oo, bitukang baboy.
Linis na linis yan. Super pakulo na.
Yes, tama.
And then, ang gagamitin namin kundi ang Salad
Salad Master! O, ayan, yung mga Salad Master dyan.
diba? Oo. Super endorse tayo ngayon.
Paano ba yan?
Ngayon, open ko na.
Okay. Silip natin maigi. Baka mamaya matulad ng ano, you know, remember?
Teka, hindi pa pala bukas.
Ah, hindi pa pala nakabukas yung ano.
Yan.
Ayun na, meron na nga. So, ang unahin natin ay
Painitin mo na yung salad. And then,
Ay, oh nga pala, masyado naman akong excited, di ba?
yes, basa pa nga eh.
Basa pa. Oh.
Yan, ito na po, mantika na po yung una natin.
Ayan, mantika. Kailangan natin nagkaroon ng mantika.
Yan.
O, di ba? Siyempre, panggisa.
Yes. Panggisa.
Okay.
Maganda talagang Salad Master. Hindi nakakasunog.
Tama. Pero ako sunog na sunog na ako sa araw dito, ha? Masisira ng aking skin, madam. Paano yan?
Luya.
O, luya muna tayo dyan.
Luya Daming luya, ha?
Oh, para masarap.
Oo. Ah, ganun ba yun?
Kumbaga, yes, oo.
Ah, hindi ko alam.
Para mabawasan daw yung
First time ko First time ko rin magluto nito eh.
At saka ang luya, ano yan, may ano benefit sa ating katawan yan. Ayan, bawang and sibuyas.
Anong benefit? Oh, doctor nutritionist.
Nutritionist. At hindi ko, ay, hindi, doktor din, syempre.
Na ano?
Oo. Basta nakagisnan ko na may bawang at sibuyas na, di ko na alam yon.
<laughs>
Oo. Pero alam naman nila yung kung ano yung ibig sabihin ng bawang o sibuyas.
Ang bango ng ano, no, ginger. No?
Siyempre, oo. Sarap talaga yan.
Ano yata ito eh, gamot sa mga ano, basta inflammatory.
Yun na yun. Di ba?
Oo.
O, di ba? Ang bango na. Oh my God.
Ang bango.
Parang nagugutom tuloy ako.
Parang mas mabango to kaysa sa'yo.
Oo. Actually, ako nagpabango.
<laughs> Ah, ginger perfume ka?
Yung
Oh,
Yung pabango yun ni mahal mo, ginamit niya, kialaman ko doon. <laughs> Nung nakaraan.
Then, bawang.
Go!
Lahat na pati to. Yan.
Ayan na, siyempre. Ayan na.
Ang bango, no?
Ayan, di ba? Ano yan? Dapat medyo brown-brown na siya?
Kailan ba mag-brown?
I think parang ganun.
<laughs>
I think is, ano, absolute. Di ba?
Hindi na Wilkie.
Actually, absolutely.
Hindi na Wilkie.
Ay, si absolute. Marunong ka magbasa. My gosh. <laughs> Sayang naman pagiging valedictorian ko. Ay, hindi pala ako valedictorian.
<laughs>
Ano lang naman ako? Third honorable mention. Ah, ganon!
Wow! Kala ko summa cum ube.
Oo. Ay, hindi. High school lang ako natapos ko talaga.
Ah,
Sa mababang paaralan ng Municipal High School. Hi sa mga municipal dyan.
mm. Yan na, Okay.
Ay, ayan, brown na. So, ang sunod natin dyan ay yung isaw.
So, isaw.
Ayan, ito yung isaw.
Yan, ayan. Oh.
Okay.
Yan.
Ayan, ang isaw.
Then, lagay na natin.
Ilalagay na natin siya. Paisa-isa ba yan? Yung clip-clip.
Lahat, lahat na.
Ito, bus na. Okay, ayan na. Yan, halo-halo na yan. At syempre, habang inahalo yan, hindi magpapahuli ang Salad Master, di ba?
Yes.
Ayan oh, hindi siya natututong.
Hindi siya nasusunog.
O, di ba? Oh, hindi siya nasusunog, kaya ganyang kaganda ang Salad Master.
Salad Master!
Salad Master, baka naman dyan.
Baka naman, Salad Master.
Ganon. And then, ang turmeric.
Ang turmeric.
Ayan. Ang turmeric ba? Yan ba yung nakakatirik?
Ha?
Pampatirik ba yan?
Ewan ko sa'yo.
Turmeric eh. Yung tinitirik yung ano, sasakyan, yung mga ganon.
<laughs> Ah, okay.
Oo.
Pasensya na. Hindi ko alam eh.
Akala ko ano, akala ko ano yung, oo.
Akala ko ano tumitirik, nakukuryente, pwede rin.
O, pwede rin, oo.
Di ba? Pag nakukuryente, tumitirik ko.
Makukuryente ka sa sarap <laughs> ng aming lulutuin.
Ah!
Ayan na, lagyan natin ng rice.
Lutuin.
And ito yung rice na malagkit talaga, guys. O, ayan na. Binabad to ng ilang oras? 4 hours. Ayan. Medyo delay kasi, guys, medyo delay ang isip ko ngayon. Kasi may pinagdadaan ako ng konti. And then, konti lang naman.
Hmm.
Alam mo naman ako, laging nai-inlove, pero wala naman nagmamahal sa akin. Kaya ito, ginagawa namin ay magluluto na lang.
Vlog, tuto. Saka vlogging.
O, di ba? Grabe, parang ang sarap.
Grabe pala.
Ganito lang pala yun. Di ba?
May tanong ako sa'yo lang.
Ano?
Interview portion tayo ngayon.
Ano ngayon?
Tubig, tubig.
Anong gagawin natin ngayon? Anong interview mo bigay sa akin? Anong dapat mo malaman?
Okay yan.
Sabi lang kung tama na.
Hindi, di ba dati artista ka?
Oo.
Ano yung dating ginawa mo, ano?
Ay, nako.
Yung horror ba siya? Comedy ba siya?
Ay, hindi. Sa isang show ko, kay Sarah Geronimo ako.
Ah, ano yun? Oh, ano siya?
Ano yun? Kumbaga, nung una ako doon, ako nag-interview doon sa ano, sa guest namin sa magkakanta.
Totoo ba yan?
Oo, sa Search for Star.
Oh, and then?
Oh, bagong open pa lang si Leo ng parlor na yon.
Oh, and then?
Diyos ko ni, nagkamali ako ng dialogue, tawa ko ng tawa, inaabangan ko yung mukha ko, na akala ko makikita ko, LC, LC, papalabas na ako sa Channel 7.
Oo, yan, yan, yan.
Abang kami nang abang, ano yung pinakita? Yung katawan ko lang, hindi yung mukha ko.
<laughs> Tsaka may isa ka pa sinabi sa horror.
Ay, oo, yung isa.
Sa horror, yung ukat-ukat.
Sabi ko, abangan niyo yung ukat-ukat na movie, nandun ako. Sabi ng customer, "Asan ka doon? Ba't di kita nakita?" Hindi mo ko talaga makikita kasi ako yung aswang doon. <laughs>
Kaya pala,
Sabi niya, <laughs> walang hiya ka, sabi niya.
Ang dami pa naman nag-iintay sa'yo, diba?
Oo, pero Grabe talaga. Pero yung kay Sarah Geronimo, totoo talaga yon.
Oo.
Ayan.
Kaya pala ganyan ka.
Oo, ganun ang nangyari sa akin.
And then, after ano, takpan na muna natin.
Takpan na muna natin yan. And Maglilib muna tayo ng mga ilang minuto lang.
Yan. Yes, yan.
Buksan na natin.
Natin. Oo.
Wow! Ang lapot-lapot, sarap.
Ngayon, lalasahan na natin. Bigyan na natin. Lagyan natin ng betchin. O, i-mix mo.
Betchin! Oh my gosh! Oo.
Yan.
Ayan.
And then, chicken cube.
Chicken cube para pampalasa.
Chicken cube.
Yes.
Knorr cube.
Importante yan, di ba? Baka naman chicken cube dyan. Mga cubes, di ba? Andito lang kami.
With dancing pa yan. Parang pang, ano, Yung pang club.
Yes, mga ganun-ganun lang eh. Yes, yung mga, ooh. Sample nga. Beautiful, sample, sample.
Oh, wow.
Wow, yung may mga ganyan-ganyan. Oh, di ba?
Oh, di ba?
Hindi mo pwedeng gigiling ako, hindi ka gigiling.
And then Then, yung ganyan natin, yung pasok.
Dapat pares tayo. Bud, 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 bud.
Bud, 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 bud. Pag ganun yata yan, yun.
<laughs> Grabe naman.
Oo, Oo.
May mga ganyan. Pag ganun ba yun? Ay, hindi ko na ano. Sino ba yung marunong mag-steak dito?
Steak yun, pero tayo lugaw naman.
Oh, lugaw.
Eme-eme lang.
Ah, okay. Lugaw to.
Kailangan ba Damihan, damihan.
Goto. Oo.
Damihan.
Ay, ito na nga. Malapot na. Oh. Ako, nagugutom na ako, Miss Beautiful.
Parang sarap.
Ano? Sino kaya unang titikim nito?
Siyempre.
Di ba? Okay na. Lahat na yan. O, di ba?
Yan.
Ayan. Okay. Siyempre, titikman mo na.
Okay.
Asan yung ano mo? Pantikim mo.
Sigurado ka? Titikman na yan?
Yes. Titikman na niya yan. Maya-maya lang. Pero, hindi magpapaawat ang Salad Master!
Master!
O, di ba?
Oh, tingnan mo, tagal na, hindi nasusunog.
O. Di ba? Yung iba kasi nasusunog yung lagay mo, oh.
Hindi, alam mo, maganda rito sa Salad Master. Ano to, titanium. Platinum.
Ayun.
Kumbaga, maganda talaga yung quality niya.
Alam ko yan kasi alam na alam ko dahil meron kanyan, di ba?
Oo. Yan, tikiman na.
Tikiman na! Madam, siyempre ikaw lang ibang titikim kundi ikaw.
Oo.
O, ayan.
Yan.
Okay. Habang nagtitikim, tuloy-tuloy pa rin yung halo.
Sarap.
Di ba?
Sarap na.
O, yan. Ayan na.
Yan, okay na.
Itataas natin ako. Wow, ganun kalapot, o, di ba?
Wow, sarap. Ngayon, ang gagawin natin ay plating para matikman ng asawa ko ang goto.
Oh. Wow! Andito pala siya?
Oo.
Tawagin na natin siya.
Papatawag natin siya. Plating muna tayo.
Oh, plating muna. Okay, para sa plating.
Yan na. Yan, luto na. Oh, magpe-plating na tayo para i-ano ko sa asawa ko.
Ay!
Ako magse-serve sa asawa ko.
Ikaw pala.
Yan. Yan. Itong ano, bituka, gugupitin muna dito.
Ayan, gupit-gupit yan, ha?
Yan, gupit-gupitin para hindi mabilaukan yung asawa ko.
Yes. Siyempre, siguro rin natin yung ating gunting malinis, di ba?
Yes, oo. Yan. And then, isa pa.
Ayan.
Isa pa, yan.
Idin.
Yan, and then, lagyan natin ng sabaw.
Sa bahay. Dadalhin. Di ba wala kang asin? Yung lagayan, kunin mo na.
Yan. And then,
Ayan. Kasi mo na yun doon. Hindi ko na mag-
onion.
Iwan mo na dito isa.
Lagyan natin onion. And then, bawang flakes.
Ilan ba ito?
Then, chili. Then, calamansi.
Yan.
Yan. Yan. Tapos na, done. Para sa asawa ko. Oh, diba?
Wow! Saya naman yan.
Ang sweet, diba?
Sana all may asawa.
Correct. May asawa ka naman ah.
Wala.
Ayaw mo na ipakilala.
Ayoko.
Yan.
Madam!
Parating na. Okay, ang guest ngayon ay ang asawa ko napakagwapo.
Yes, pinakamamahal mo, walang iba kundi si Leo Priagola.
Yes. Leo Priagola.
Come on!
Pinaka-overall champion sa Las Piñas.
Yes! Oo.
Imbitahan ako dito sa, ano ba yan?
Yan. Ito, ito.
Goto!
Goto.
Gotong ano?
Gotong Manila.
Itong, yan.
Las Piñas, o, di ba?
Sigurado yung masarap to, ha?
Oo.
Oo, masarap yan.
Oo, masarap yan.
Ako, ha?
Mm-mm.
Paminta, Dad.
Naku, kakatakot naman itong parang guest natin.
Masarap. Oo.
Talaga.
Diyos ko, hindi basta-basta
Ito kasi
Ano ako eh.
pala to.
ano to, maselan.
Maselan ako sa pagkain.
Sa lahat po ng vlog namin siya yung sponsor.
Oh, ano?
Ano to?
Goto nga.
Yan.
Ang sarap naman ito.
Oh,
Ano to, goto?
Oo, goto.
Goto! Goto, sarap daw, madam.
Oo, di ba?
Perfect!
Ito yung hinanap kong lasa.
Oy!
Ah, yes!
Wow!
Lalo pag may tokwat baboy.
Ay, naku, masarap. Next time siguro gawa tayo ng
Perfecto.
Sabi mo naman, ano, please share, and
ganun. Yes.
Ano ba to?
subscribe, like, and comment. Vlog.
Ah, okay. Sige. Supportahan niyo po itong dalawa, si Maganda at saka si Beautiful.
Beautiful. Oo, di ba? Mm.
Please share and
Comment.
Comment and like.
comment and like, subscribe.
And, oh, sino
Ayun, oo. Ay, may guest
Ano ba
makikipag-collab?
pa tayo
title nito?
Ay, may dumarating pang guest.
dumarating. Yung isa pang champion.
Oh, isa pang overall champion din.
Oo, halika dito.
Yan, tapos na po. Ito na yung finished product namin.
Wow. Oo nga.
Goto. Masarap sa tag-ulan.
Ulan! Oh.
By the way, magpapaalam na kami.
Bye! My name is Lovely Ganda and
Bye! Lovely Ganda and Beautiful G. Abangan nyo ang next vlog namin. Kung ano na naman gagawin na.
yes, magandang hapon po.
Oh, ayan. Thank you.
I love ya.